Morning mga idol, uh, ayan po yung Y Bs natin. Ayan po yung isa. Ayan. Papakilala ko lang po sa inyo at ang Y Bs na to, yung i-give natin pangalan sa kanya. Anak po yan ng Stitch Cross McCartney. May dalawang ring po yan, pero P H A commercial lang po. Mga idol, ayan po. Dalawa pairing niya, isang red, isang blue green. Ayan. Ang i-give po natin name sa kanya ay Ria Enrequez. Ayan. Ang number po nitong isang ring lang po ipapakita ko sa inyo ay thirty-seven po. Ayan. thirty-seven. Ayan po ha, tandaan nyo, Ria Enrequez. Number thirty-seven sa balota. Tignan po natin kung saan siya aabot. Subaybayan po natin yung paglaki niya mga idol. Ah, hanggang dito lang po mga idol. Ingat po tayo lahat. Bye bye. God bless mga idol.